So guys, ito yung itsura niya. A lot of Japanese na mga products. Very interesting. They even have this. Nakakatuwa, oh. Yung parang sa Japan. <laughs> Nung nagpunta kami sa Tokyo, ang daming ganito. Ayan, oh, nakakatuwa. <laughs> Ayan, ang daming mga ano, mga toys. Maganda to sa mga bata, ano, yung mga mahilig sa claw machines. So anyways, kumusta na kayo? Austin, ikaw, kumusta ka na? Guys, so bagong gupit si Austin. Mukha siyang bata. I think medyo na iklian ko yata yung haircut niya. So, anyways, this is what it looks like. Tingnan natin kung anong mga laman. And sa comment section pala, just let me know, kumusta na kayo? Ano nang mga bali-balita sa buhay ninyo? So, ako wala. Mostly, I'm just like busy working, fixing the house, just like, relaxing. Yun lang, sa bahay lang, and then working. Alam niyo naman ang lifestyle dito sa States, it's very quiet and very peaceful. Kasi everybody here is busy working and, syempre, alam niyo naman, ang mahal-mahal na ng bilihin. So, everybody's, ano, preoccupied in making money. Oh my gosh, guys. Ang cute-cute naman nito. <laughs> Alam niyo pala, isa sa mga favorite ko, baboy. <laughs> Mahilig ako niyan. Lalo na yung mga nangongolekta ng Sanrios back in the 90s. Do you guys remember Sashikubuta ng Sanrio? Yun lang talagang kinokolekta ko. Hindi ako mahilig sa, ano, sa ibang mga, ano, tawag dito, yung mga Sanrio, yung mga Hello Kitty. Ang gusto ko lang talaga noon, yung baboy, yung Sashikubuta. So, yung mga mahilig dyan sa, ano, sa Pokemon, ayan, oh. Austin, your favorite Pokemon. Ayan. Guys, ito yung viral na ano, Japanese ice cream na ano siya, mukha siyang strawberry and then peach, and I don't know what's the other one. But it looks like this, oh. So Austin wants to try one. Tapos, tingnan natin. Ito, this one is some peach. And then, I think this one's mango. And then, ito, na-try ko na to sa Japanese na, ano, na mga market. Pero definitely, tatry namin to. Kasi alam niyo naman, guys, si Austin, ang hilig-hilig niyan sa, ano, sa ice cream. So, what else do they have? Ah, they have like cakes and cream puffs. And They have yung ice cream dito. At saka ice cream sandwiches. And then mochi ice cream. Oh, red bean. Red bean na sa sandwich. And what is this one? Oh, orange. So, sige, ito na lang ito-try namin. Ayan, mandarin orange. And there's Austin. Hi guys, we just finished touring you sa store ng Ebisu and ito lang yung binili namin. <laughs> Ano lang, bumili lang kami nung viral na ano nila, na Japanese ice cream nila. And then some cantaloupe na mochi. Kasi wala naman kaming kailangan doon. Mostly parang yung mga tinitinda nila doon, Austin, pang bata, no? It's mostly like parang pang kids. And then I just got a drink. And Austin's gonna go ahead and try tong viral na ice cream before it melts. Kasi pupunta kami sa Huntington Beach. Itutour ko rin kayo doon, guys. So anyways, guys, ayan, binubuksan na ni Austin yung ice cream. So, tignan natin. Ang mahal nito, no?
Magkano ba siya?
I think, alam niyo guys magkano to? Let me check. So, anong sa tingin mo, Austin? Sa unang tingin mo, anong ano niya?
I think it's like $5.
Let me see. It's $6. So, mga 300 something pesos for one little ice cream.
It's a good though.
Lasa siyang mango.
Yeah.
Patingin. Ay, oh, hold on. <laughs> Mahuhulog siya. So, ayan guys. Mukha siyang mango, oh. Ano yung gitna? Teka nga, patikim. Mmm! Guys. Grabe, as in. Para kang kumuha ng mangga natin. Tapos dinamihan mo yung condensed milk. Tapos merong Nestle cream. Parang <laughs> ganyan. Tapos gumawa ka lang ng white chocolate na lasang mango sa labas. Kaya naman pala, no? Masarap naman pala talaga. Kaya kahit mahal. It's like $6. No, it's okay. Kasi hindi ako mahilig talaga, guys, sa ice cream. Si Austin lang. So anyways, guys, if you guys ever see this, itry ninyo. It's worth it. Yung may nakita kami peach, strawberry, merong parang blue, no? Hindi ko na alam kung ano yun. Pero I think sabi sa akin nung sales associate, ito daw yung pinaka best seller nila.
Parang orange.
Oh yeah, orange, no? Mandarin orange. Ito daw yung pinaka best seller nila. So ito yung kinuha namin. So, okay, Austin, you like it?
Oh, it's good.
Lasa talaga siyang mangga, no? Hindi siya yung lasang parang fake. Parang siyang ano, no? Yung ice candy <laughs> na mas maraming cream. Parang fruit salad na hindi maintindihan. So anyways, guys, thank you for watching. I just wanted to show you yung ano reaction video ni Austin. Kung may reaction, wala guys, kinakain niya na eh. <laughs> Yung ano, yung tawag dito, yung sa ano. Ito dapat to, Austin, nabuksan natin.
Mochi.
Ito oh, guys, oh. Honeydew na mochi. Rice cake, marshmallow. Ayan. Buksan mo nga, Austin. Can you open it? Pakita natin sa guys. I'll hold yung ice cream mo. I'll hold the ice cream. Buksan mo nga yan, Austin, para pakita natin sa kanila before tayo magbabay. So guys, ano na? Nakabili na kayo ng mga Christmas gifts nyo? Marami ba kayong reregaluhan? Ako wala naman talaga eh. Kasi, tawag dito, mostly yung neighbors ko lang naman kasi I'm not seeing a lot of people. Ayan, buksan mo, Austin. Mahilig kayo guys sa mochi. Nakatry na kayo ng ganito? Para siyang, yung labas niya parang palitaw. <laughs> Tapos yung filling niya matamis. Ayan. Pakita mo, Austin. O nga pala, nakita ko sa news, yung parang yung sa DTI ninyo, that lady that's in charge of the pricing sa Philippines, sabi daw, 500 pesos, enough na daw yon para sa Noche Buena. Oh my gosh, she's crazy! For four adults? Ayan. Sige, Austin, try mo. Let us know kung lasa siyang cantaloupe.
Pwede.
Masarap. Malambot yung mochi niya or matigas?
Malambot. And then may parang sa loob na cream.
So guys, I was like thinking, is she crazy? 500 pesos for four adults? And lakas kaya kumain ng Filipino. Yung 500 na yun, good lang yun for one person and a kid. Na kainin yung spaghetti and everything. At saka nakakasad yun kasi parang for 500, ano, ang tipid-tipid na karamihan. Yung ano mo, yung spaghetti mo, walang cheese. Yung macaroni salad mo, walang pineapple. I'm like thinking, oh my goodness, she's crazy. And tapos sabi pa nung girl, Austin, sa 500 pesos mo daw na pang Noche Buena, makakabili ka pa daw ng tatlong buong leche flan for 3 for 100. And I'm like thinking, is she crazy? 3 for 100 na leche flan? Probably 3 tablespoons for 100. <laughs> Ayun guys. So anyways, yun lang. Nakita ko lang sa news and I couldn't believe it. Kasi iniisip ko nga, eh, paano yun? Paano gagawin sa Philippines yun? Anong ihahanda mo for 500 for Noche Buena? Do you think that's possible, Austin? 500 pesos for Noche Buena?
Dalawa lang kayo. <laughs> O isa.
O, isa lang. Lalo kung matakaw ka pa, no? So, anyways, guys, ayan, wala. Minurder na ni Austin. There goes $6. Ayan. There goes $6. Ako, Austin, kung sa ano, magkano $6? Like 300. Nako, yan ay pang Noche Buena na yan.
Yeah.
Kinain mo, in-ice cream mo na. So anyways, guys, thank you for watching. Just wanted to show you yung reaction video ni Austin eating this mango ice cream, tsaka yung mochi. There you go. Say bye to everyone, Austin.
Bye.
Bye. Bye, guys. Take care. We're gonna go ahead sa Huntington Beach. We're going to like a German Christmas village there. And gusto ko lang ipakita rin sa inyo kasi I haven't been there. O sige, ingat guys. Take care. Stay good. Be kind and don't stress. Bye.